So eto, natumba yung matandang puno na avocado, yung nabulok na siya. Ayan. As usual, kalat lang. Wala naman masyadong ano. Mas marami ang natumbang ano, saging. Baba tayo. Tingnan natin. Yung mga gulay ko nasira. Ay, nalaglag yung mga bayabas, oh. Sayang. Masarap yata yung ano ng bayabas. Sisigang kasi ako. Medyo madulas nga yung daan ngayon. Ayan. Ay! Madulas ang daan. Kaya medyo dahan-dahan lang ako sa pagbaba. Hindi madaming ano, insekto. Malagkit. Saka madumi ngayon. Tingnan yung paa ko. Ayan, dumidikit yung ano, lupa. So marami dito yung ano, natumba ng mga saging. Sira yung mga saging natin. Pero wala naman mga bunga yung natumba. Ayan, oh. Tumba ang mga saging natin. Malakas, malakas yung ano, hangin at ulan kahapon. Ayun, mas maraming natumba dun sa baba. Ayun mga saging natin. Kalimitan talaga saging ang ano kasi medyo mahina ang ano ng saging. Ay, ito, ito. May bunga siya, oh. Ewan ko kung pwede na to. Tumba siya. Ayan. Hindi pa nila kinuha. Ang daming saging na natumba. Puro saging ang nasira sa atin ngayon. Ayan, oh. Bali lahat. Bali lahat yung saging natin. Wala na. Pag ganyan kasi, wala na. Hindi na yan ulit usbong. Kumbaga, ano na lang. Sisibol na lang na panibagong saging. Uy, yung mangga! Muntik na yung mangga, oh. Yung mangga natin. May bunga pa naman. Pero hindi pa naman maano siguro yan. Hindi naman siya natuloy. May bulaklak pa naman yung ating mangga. Ayan, oh. Sa lakas ng hangin kahapon. Ayan, oh. Tumumba siya. Ayun yung ating guyabano. Tumba rin yung guyabano. Saging. Puro saging ang uh, damage sa atin. Daming saging. Ayan.
Sira yung mga saging natin. Daming tumba. Ewan ko kung merong kamansi dito. Masarap kamansi. Kung hindi naman nalaglag yung mga bunga ng kamansi. Ano natin. Parang wala yata yung mga bunga. Ayan o. Ang nalaglag. Ah, hindi. Andun. Andun pa rin yung mga bunga. So, ayan. Ito sayang, oh. Tingnan nyo yung saging. Wala. Sayang. Hindi pa pwede siyang i-harvest. Tapos dito, ayan tayo dito sa garden ko. Yung mga tanim ko, nadaganan ng nadaganan. So, ito, wasak. Lahat ng aking ano, oh, tumba. Sili, kangkong, wala, sira. Pati yung mga ano, wasak. Oh, wala, wala tayong magagawa. Talagang ganon. Sira lahat. Mga sili ko din, wala. Ayan. Ito, wala din. Natunaw na. Sira din tong aking ano. So, kunin na lang natin. Ayan na natin sa sinigang. Yung pwede pa. Hugasan ko na lang siguro. Sayang naman. <laughs> Yun yung pinagpaguran ko. Sira lang ng bagyo. Di na pwedeng ano, tunaw. Ayan. Ang daming saging na natumba. Ito. Halos nasira yung mga saging dito. Nabuwal lahat. Ayan. Ayan. So, yun. Marami ding nalaglag na mga mangga. Ayan, nalaglag yung mga bunga. Ayan, oh. Ilang sako to. <laughs> Ilang sakong mangga yan, oh. Isang sako. Lalaglag lahat. Ilagay na lang nila sa sako. Tapos, nawasak itong ano ng manok. Bahay ng manok. So far, matatag naman yung kubo natin. Hindi pa naman ano. Pero may bunga pa yung ano, mangga.
Yan ang nangyari. Dito naman sa mangga natin sa baba, tingnan natin. Kung may bunga pa naman tong mangga na to. Ayun, wasak din yung saging. Eh, natumba rin yung ibang mangga. Oh. Ayan o. Tumba na naman yun, no? Tumba yung isang mangga. Ewan ko yung bunga kung nandyan pa. Ang bunga ay nandun pa, hindi nalaglag. Pero may mga nabuwal din na mangga. Tapos dito, namumulaklak sila. Wala. Wala na. Nasira din. Ayan ang medyo talagang saging talaga ang mga, ayun! Nabuwal ang mangga, yung malaki. Nabuwal yung mga mangga. Grabe, ang lakas ng ano. Ayun. Ang daming nabuwal na mangga. Halos buwal ang mangga pala namin. Yung mga giant. Ayun oh. Hindi kinaya. Daming buwal. Halos lahat ng mangga na buwal. Wala. Wala tayong magagawa. Ito rin. Ayun. Kasi sobrang lakas talaga ng ano, hangin kahapon. Yun o. Halos buwal yung mga mangga natin. Pero ano yan, okay lang yan kahit nabuwal yan. Uh, mabuha-, mabubuhay pa naman. Tulad dati. Tapos after nung nabuwal na, yun, namunga naman. Ay, wala tayong magagawa. Nature yan. So, ayun lang. Uh, may nakatayo pa namang mangga. Halos lahat. <laughs> Ang dami. Nabuwal talaga. Ayun, oh. Buwal ang mga mangga. Pero yung bunga nun, nandun pa rin. Ayun, hindi naman nalaglag yung bunga. Matatag ang bunga. <laughs> Kahit aanim lang. Yun dun sa baba ang maraming nabuwal.
Oh. Kaya, wala tayong magagawa. Yan ay nature. So, yun lang. Tayo manggang nalaglag. Pero meron pa. Kahit pa paano may bunga pa naman. Ito, matatag pa rin naman yung itong ating mga piggery. Hindi siya ano ng lakas na hangin. So, ayun lang guys. Ayun nga, nasira na yung aking mga pananim. Pero may nakatayo pa rin. Ayusin ko lang yan, yung mga sili ko. Pag, um, mamayang hapon siguro itatayo ko yung mga yan. Yung okra ko lang medyo nasira. So, ayan yung aghon, yung ng ano, bagyo. So, ayun lang guys. Ganun talaga. Hmm. Bye.